Pag natutunan nyo pong lutuin to, hindi na kayo order sa restaurant, napakadali naman gawin, mamumura pa kayo. Labing-anim na piraso ng maninipis na pork chop. Konti lang ang taba nito. sixteen pieces. Sama-samahin ko yan. Dalawang kutsarang cornstarch dito sa ating lalagyan. Chicken flavoring. Ilalagay ko dito instead of salt and pepper para malasa. Haluin muna natin yan. Harina. one, two, tatlong kutsara. Tsaka ako ngayon, ilalagay itong ating pork chop. Yan, ganyan. Lahat ng pork chop. O, gets na gets yun na. Hmm, yan. Lagay tayo ng maraming mantika. Piprito natin to until golden brown. Kinakailangan mainit ang mantika ha. Baka naman na, uh, kasi pag hindi mainit ang mantika, eh, hindi po magiging crispy ang ating niluluto. So, pinainit ko muna yung mantika. Okay, after five minutes, maninipis lang naman itong pork chop. Katulad ng sabi ko sa inyo, ibabaliktad natin. Nakita nyo, brown na yan ha. O, babaliktad ko ulit yung uh, iba para maging uh, crispy crispy siya. Para ayaw pahuli. O, ayan ha. Hmm. Hmm. Ta-transfer ko na sa isang uh, plate na may paper towel. Kita mo yan ha. Ayan. Ganyan. Mga seven to eight minutes dahil maninipis lang ang pork chop. Bali, gagamitin natin ah. O, ito, lalagyan ko ng mga natirang uh, mantika dito sa pinagprituhan. Painitin natin yan. Gisa lang tayo ng konting sibuyas, okay? Konting sibuyas na igigisa. Maliit na sibuyas, kano yan? Um, limang piso. Hmm. Mainit na yung ating mantika. So, pagkatapos niyan, o, samahan natin ng garlic. Damihan nyo ng garlic. Hello! Sandali lang yan. O, pagkatapos po, lagay natin ang ating luya. Hmm. Huwag natin masyadong lutuin yung luya. Konti lang. thirty seconds. Okay. O, pagkatapos ng thirty seconds na yan, lagyan natin ng konting sibuyas na mura. Yan ang una. Tapos, uh, kung meron kayong cilantro, o kaya naman kinchay, go! O, konting sili. Hmm, yan. Yan muna, hindi ko tinodo lahat ha. Kasi gagawin natin, patayin ko na po yung apoy. Sinangkutsa ko lang yan ng konti para lang hindi malanta-lanta ng konti yung uh, ating... Uh, ako ito, ibabagsak ko to. Hiniwa ko na to ng uh, kalakalahati, di po ba? O yan. Hindi pa naman kayo nagutom yan eh. E- ewan ko na. O, di ba? Hmm. Pagkatapos, eh wala pang uh, timpla ng uh, asin yan. O, lalagyan natin ng asin. O, depende sa alat ang gusto nyo. Kita nyo to, mga one tablespoon ng asin. O, yun. O, pagkatapos, halo lang ng halo. Hmm. Kung gusto nyo pang lagyan ng konting uh, fresh na fresh na sibuyas na mura. O, tapos, todo nyo na yung sili. O, tsaka lagyan po natin ng konti pang uh, kinchay. Yan. Parang Green Revolution, hindi po ba?
Hmm. O, eto na ang simpleng gawin. Napakadaling lutuin. Magbibigay sa inyo ng idea sa mga pang-araw-araw nyong lutuin. Eh, karamihan naman po sa ating mga Pinoy, eh, ang Chinese food is talagang ang ating go-to meal. Ito, napakasimple. Salt and pepper pork chop!
Ano po, nagugustuhan niyo ba yung mga ipinopost ko? Para sa lahat yan, ha? Gulay, isda, tokwa, ngayon naman, baboy. Para happy kayo. Paano sa susunod po ulit? Si Ron Bilaro.